Hey, what's up?
What's up?
What's up, boy? <laughs> What's up, Brad? Kumusta da?
Okay kayo.
Okay kayo. <laughs> Guys, amigo na nato si Boy Bagsik, guys. Pero maghamon sa ato ah, ato ra lang respetaran puhon. Pero kinahanglan siya magprofessional sa siya, guys, kay bawal man ta mo kuan. Musukol og kuan ng walay license. Kay mapriso man ta.
<laughs>
Mapriso mi kasaway igsumbagay mi og kuan may license, pero kung unahan mi pwede ra mi mabalos.
Ah, Champ, pwede ako mag-request sa'yo?
Oh. Oh, ano request mo? Brad.
Yung sa akin ba, kung magbigay ka sa akin yung, di ba, cup?
Ah,
Yung cup. Perma mo lang, yun na yun. Sapat na sa akin.
pirma, pirma. Ah, matik yan. Pag ikaw.
Kaya, Wag na yung maraming ilalagay, yung pirma mo lang kasi yun yung para sa akin sapat na yung pirma mo.
Ah, matik na yan kasi nakatulong ka din sa mga followers ko kaya dumami yung ano followers ko.
Yun yung importante.
Thank you, thank you, Boy Bagsik. Guys, sa mga sa mga
Yun na yun. Shout out sa mga followers, guys. Shout out sa mga followers ni Champ. Next time maglalaban talaga kami ni Champ, pero friendly fight lang.
Ano
Sa sparring lang siguro kasi bawal siyang makipag ano talaga.
Ah,
Pero Champ, isang karangalan sa akin makasparring ka sa sparring lang.
Sparring, sparring.
Okay sa bugbugin mo na ka pero ano tayo, <laughs> magkabugbugan tayo pero friendly fight lang.
<laughs> Ala, malakas ka naman kasi malaki ka sa akin, pero pagbigyan tayo ng chance ng ano, papayagan tayo ng gab.
Ilan ba yung height? Ilan ba yung height mo, Champ?
Maliit lang ko. 5'2 lang ako, 5'3.
Ang malaki ka pa sa akin.
Oh, malaki pa.
Mataas ka pa sa akin.
Anong height mo? Anong height mo?
5'2".
Oh, pare-pareho lang.
5'2".
Match lang.
Malaki lang akong tingnan kasi hindi ako naka-ensayo eh. Kaya kung magkalaban tayo, match lang yan.
Kung gusto mo maging professional, hanapan ka namin ng paraan na ano, makapasok ka.
Kadang laban.
Tutulungan ka namin.
Siguro next year pa kasi mapagalingin ko lang muna to yung kamay ko para siguro gusto talaga mag-pro din next time.
Guys, wag niyo ano guys ha. Mabait yan si Boy Bagsik, guys. Yung mga content lang talaga niya, yung ano, yung nagbabash ng mga tao.
Okay lang yan. Yung sa mga basher ko, okay lang yan. Kaya maraming salamat sa suporta.
Pabutin niyo ng 1 million viewers at followers, guys.
I love you.
1 million followers si Boy Bagsik. Mabait tao na yan, mabait na tao.
Asan, uwi? Kailan kayo uwi, Champ?
Bukas, bukas, uwi kami bukas, Brad.
Ah, bukas.
Oo, uwi kami bukas. Tapos, pa Manila pa kami kasi may asikasuhan pa kami sa ano, visa.
Mm. Mm.
Kita tayo soon. Baka makapunta ako sa inyo or sa ikaw makapunta sa Cebu. Kita tayo.
Pero kung makapunta ka dito, mas maganda kasi bigyan kita dalawang chicks.
Yan, patay. Lagot tayo dyan. Sasama natin. <laughs>
Ano yung asawa mo, champ? Ano?
Ha?
Japanese ba?
Wala, jowa ko yun dati, wala na kami. Pilipina tayo, balik tayo sa Pilipinas kasi masarap pagmahal yung Pilipina. <laughs>
Ah,
Ah, ikaw, ano ba? Ano asawa mo? Dami mong ano, foreigner dyan ah.
ako, ano ako? Single ako, single.
Ala, single. Lagot ka sa asawa mo.
<laughs>
Thank you, thank you.
Yun, shout out.
Guys.
Shout out kay Daryl Diamante.
Oh, Gerald Diamante, kay Wally Tiger dyan, kay Dad Wally Tiger sa kay Megan Island.
Kaya shout out sa mga ano ko, mga I love you mama chup chup, yung mga fans ko dyan.
<laughs> I love you. Bigyan kita, ikaw yung unang bigyan ko nito. Wala problema.
Oh, yung sa akin, champ, pwede ba mag-request yung perma mo lang, yun lang yung sa akin. Yun yung importante.
Oh, ako na bahala. Brad.
Oh, wag na yung maraming lagay, basta yung sa'yo lang ba, yung perma mo lang kasi oh, yun lang.
Ay lang sign. Matik, matik. <laughs> Ano, makasama ko. Hindi oh.
Boy Bagsik, shout out.
Eh, mga tal.
<laughs> Ayos, ayos.
<laughs> Kita tayo soon, soon.
Son, son, kita ta. Lag, lag pon.
Sige, sige, sige.
Jim.
Yun.
Thank you, Brad. Thank you, Brad.
Oh, sige, sige.
Guys, paabutin nyo ng ano guys, 1 million followers ano guys. Si Boy Bagsik. Mabait na tao yan sa ano, personal.
Pero yung sparring natin, Champa, totoo yun, Champa.
Ah.
Bubugan talaga tayo, pero friendly fight lang.
Bukan tayo.
Oh. Pero soon na, kasi baka ngayon <laughs>
Wala problema. Soon, soon. Pagaling, pagaling mo, pagaling ka muna. Tapos
masisira pa yung buhay ko eh.
<laughs> oh, sira pa yung <laughs> malakas ka naman, malakas ka naman. Tapos ano ba, matapang. Yan yung gusto namin sa ano.
Ayun. Malakas, malakas ako, champ. Malakas ako mang chicks.
<laughs> Malakas ang mga shit. Yung mga basher mo dyan, mga iniisip nila, sobrang yabang mo talaga, pero hindi nila alam na ano, mabait kang tao. Kaya guys, pwede na yung stop bashing na guys ah.
Oh, okay lang sa akin kasi hindi, okay lang yun sa akin, champ.
<laughs> Pero normal lang talaga. Da.
Kasi kung gusto ko mag, ano, yun naman talaga yung purpose ko, yung padami ng basher.
Ah?
Pero, oh,
Dati ano kasi, ako pag may nagbabash sa akin, parang nasasaktan ako dati kasi paano kami, lumalaban kami sa ibabaw ng ring. Pero ngayon, nung nasubukan mo ako na ano, <laughs> i-bash, ganito pala yung ano, ang daming ano.
hindi yan,
<laughs>
hindi yan maiwasan, champ.
Nasanay na ako, nasanay na.
Kahit ano kaganda yung gawin mo sa, ano mo, ipakita mo sa tao, may mabash pa rin sa'yo. Lalo na sa akin na puro kalokohan yung pinaggagawa ko.
Kaya nga.
<laughs>
Ah, dumami yung followers mo dahil sa mga basher, hindi sa mga loyal na ano mo.
Oh, kaya yung mga basher, sila yung isa din, kahit basher yan sila, suporta pa rin yun sa'yo.
Ah. Nakakatulong ba?
Oh, malaking tulong yan sila.
Kaya, maganda, maganda din. Pero alam nila yung totoo ngayon.
Ayun. Shout out, shout out sa mga viewers ha.
Shout out guys sa inyo lahat guys.
Ayan.
<laughs>
Yo, what's up? This is Boy Bagsak, nagbabalik. <laughs>
Sige, champ. Thank you, champ. Thank you, champ, ah. Thank you, Brad. Thank you, Brad.
Sige, sige. Nabansagan akong Boy Bagsak dahil sa'yo eh. Napalitan yung pangalan ko.
Napalitan na, Boy Bagsak, no?
Oh. Sige, sige, champ. Maraming salamat ah.
Thank you, champ. Thank you, champ. Thank you, Brad.
Yeah.